Lang ah. Baka, huwag ka maingay!
Sa tuloy ito mo nagaling.
Ang dumi pa rin, damit ko.
Huwag na ma, tumawid na agad ang kamatayan.
Dami na ng tigaw.
Kuya Pule, mukhang tatawid na agad ang kamatayan sa aming lugar.
Ha?
Kuya Samuel, sa ospital.
Bakit? Mas mo para sa mula naman?
Yes.
Bakit?
Sino man ng lasa?
Kailan?
Kanina.
Pinang, nakabidyo ka.
Yaw. Ay! May, may, may baboy, may baboy, may baboy.
May motor ha! May motor!
Wawa, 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 wawa.
Ay! Huwag yan! Basura yan! Wala na, magaling na. Gusto lang yata lumabas. Ang init nga niya. Hindi siya pinapawisan.
Bababa? May baboy, may baboy.
Oo.
Kaya kaya Kuya Pulay, lagi kayo magbababad sa init.
Bababa. Nako.
Bawal! Oo nga!
Mara mawala.
Para hindi kayo na-stroke!
Para hindi kayo na-serve, lagi kayo magbababad sa init.
Nagwa-water therapy ako.
Ayaw magbababad sa init. Bumili ka ba, Kuya Napoli kanina?
Oo. Tandaan mo yung malaki ilaw.
May kain ng bukas. Namili na si Jay.
Ate Nessie, libre, pag nagpatay na si Paul, libre ang tubig.
Pansit. Pansit.
Ito, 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 ito. Hindi sa truck.